What's up mga kasang? Welcome back to my channel. At for today's video, napadaan ako dito sa Biñan, no, dahil may kailangan akong dalhin. Tapos syempre sisilip na rin tayo sa mga isda natin dito. At ayun, tignan-tignan natin kung ano yung mga pwede nating gawin o kung may pwede tayong kunin o kung ano man yung mangyari dito. Eh, silipin na lang natin yung mga isda natin. Tapos yun nga pala, no, yung plano namin dati, dapat kasi sasagad namin dun yung ano, doon sa dulo na, isasagad na namin dapat yung bakod. Eh ang problema kasi medyo naubusan na kami ng budget at mukhang hindi matutuloy ngayon yon. Pero ang sunod namin ano, itong bakod na yan, itong pinaka-net na yan, eh i-adjust lang namin ng konti hanggang doon sa misaging para magkasya dito yung plano namin idagdag ng mga ano, ng mga ganito, ng mga trapal pond. So yan, maglalagay kami ng trapal pond from dito hanggang doon siguro, kung ilan yung kakasya. Dahil itong mga to eh malapit na talaga magbugayan. So pag nagbugay yung mga isda natin dyan, mas maganda nasa grow out pond sila. Tapos ayun, para makapag massive breeding ka, kailangan massive din yung lalagyan mo. So ito kasi hindi naman talaga massive yan eh. Marami lang siya pero unti-unti lang din ang mailalagay mo dyan. So mas magaganda talaga kung ganito kalalaki yung paglalagyan, o kaya yung kahit itong pool na to. Dahil itong pool na to, grabe yan talaga dumami yan. Kaya ganyan yung sabi ko nga, dito kami nag-start sa ganto ni Matthew. Start kami na dyan namin ilalagay yung mga breeders, tapos pag dumami yan, eh kailangan namin maglagay ng mga pond na ganito. So hintayin na lang namin kung kailan magagawa to, yung extension dito ng konti ng ating bakod para malagyan natin ng mga pond. So ayun guys, silip tayo saglit kung ano yung pwede natin makita dito. So yung mga kasang, no, napadaan nga lang kami dito at silip lang tayo saglit. At wala rin akong balak pa kumuha kasi parang medyo konti pa yung mga naipon natin mga ano, mga isda. So tuxedo koi, itong mga tuxedo koi na to kasi kinuha na ko to ng marami talaga na nakaraan. So ngayon medyo konti siya kasi ano, maliliit yung natira. Pero medyo may mga malalaki rin, ayan kung makikita nyo. May mga big mama kasi dito eh. Pero yung mga big mama kasi hindi ko binebenta yan. So yan yung susi talaga para makapag massive breeding ka. Kailangan marami kang breeders na malalaki. So yung mga sumobra na sa breeder size, yung mga malalaki na talaga, eh, hindi ko na in-out yun. Tapos doon ako nagpaparami talaga. So ang kinukuha ko lang mga juvie size. Ito ang maganda oh. Ito mga juvie yan. Pwede na nga ito eh. Mga breeder size na nga halos. Eh, mag-breed na sila. So siguro sa susunod na pagpunta ko, kasi may stock pa naman ako niyan sa bahay. Sa susunod na punta ko, eh kukuha ako niyan. Yan, dami pa nito.
Tapos ito, i-reset na nga natin yan. Pag naayos na namin dito, eh, ililipat ko na rin to. Tapos bibili ako ng kahit apat na tig 100 gallons ulit para uniform lang silang gandun. Tapos ang plano kasi ito, yung ano na yan, yung bakod na yan, yung net na yan, eh tatanggalin na rin. Dati kasi, kaya may net yan, dito kasi yung part ko eh, tapos yung kay papang mga manok <laughs> dyan. Eh ngayon wala na yung mga manok niya at nalagyan na rin natin ng setup dyan ng ano, ng panggapi. So tatanggalin nyo na raw to. Tapos yung net natin nga pala, no, baka hindi nyo napapansin. Kaya may net na yan hanggang dun. Hanggang dun na yung net. Malaki-laki na yung nasakop ng net natin. So ayun guys, yung red balloon platy natin, ito pa rin. Madami pa rin. At medyo nabibitin ako sa dami. Actually madami pa rin. Madami na talaga to, pero parang nabibitin pa ako. Kaya hindi ko muna kinukuhanan. Yan, dami niya, no? Mga 100 o 200 yata yan. Eh, doon sa ibang part, parang hindi pa ako nakokontento na puno na sila. Kaya hindi ko pa kinukuhanan yan. Kaya ako muna dumami yan dyan. Dito naman yung mga crayfish natin na lumalaki na. Tapos andito rin yung mga breeders natin ng ano, albino koi. Wala naman nanganganak. Hintay ako ng hintay. Ito, laki-laki na nga nito iso. Ano nanganganak. Tapos yung mga crayfish natin, ang bilis pala lumaki dito. Yung mga nilagay daw dito dati na dyan nagtatago, eh nandun na, kaya naglagay si Papa na mas malalaking tubo. So magiging breeders na lahat yan, yung mga nailagay natin dito. Eh gagawin natin breeders lahat. Ito, kinuhanan ko ito nung nakaraan. Yung ating albino full platinum. So nagtira lang ako ng mga breeder dyan. Siguro dalawang trio lang to. Kaya ako nang dumami yan dyan. So, hindi ko alam kung ano to eh. Parang yellow king cobra eh. Yan o. Kalimutan ko na kasi kung ano to. <laughs> Kung ano yung nailagay ko dyan. Parang yellow king cobra. Tapos dito may HB white pa tayo dyan. Yung dating nandun sa aquarium, HB white. Dito ko nilagay. Tapos dito, tuxedo ko ito eh. Ayan o, may tuxedo ko dyan. Natripan ko lang lagyan. Tapos dumami na naman dyan. <laughs> Bilis dumami. Yung mga green cobalt natin na naging EBM na. Yun, medyo kumukonti na sila dito at gusto ko na rin i-reset to. Napakatagal ko nang hawak tong strain na to. Gusto ko na i-reset yan. Ito, may mga kabomba pa pala tayo dito. Ito ano rin to, mga green cobalt. Tapos yung HBRRT natin, So hindi ko pa to nakuhanan simula nang binili ko to. Hindi ko na makita yung mga ano, yung mga breeders natin. Mga anak na to eh. Ayan ang mga anak na. Mga juvie size. Hindi na ako makakita ng breeders. Ewan ko, namatay na rin yata yung breeders agad. Dito nilagyan ko ng isang pares ng RDSS. Parang punot-punot yung buntot nito. Baka may crayfish dyan ah. Ganun kasi pag may crayfish eh, nagpupunit-punit yung buntot. Dito AFR. Tapos doon Blue Panda. So dito naman yung ating crayfish. So hindi na namin ginagalaw dyan yung mga breeders. Tapos marami yung ano, guppies tsaka platy. Ayan, oh, sobrang dami. <laughs> Dumami na rin. Naglagay lang kami ng guppy dyan para ano, para hindi lamukin. Tapos dumami na. Dito naman ay meron dito isang pares na RDSS. Ayan. Lumaki na rin yung female. Medyo maliit na kasi nung female na ito nung nakaraan. Buti lumaki na ngayon. So magda-drop na yan. Tapos tanggalin na natin tong ating nakikita dito ang mga lumot. Dito naman tayo sa mga bago nating strains. So ayan guys, sinilip ko rin kanina itong mga bagong strains natin. At ayun, wala naman ako nakita ng anak pa. Wala naman nabawas, no? Buhay pa lahat. At wala pa ako nakitang namatay dyan. Tapos yun, wala pa ako nakita ng drop kundi yung ano, yung blue panda natin dyan na nilagay, tsaka yung tuxedo koi, tsaka yung albino full platinum. Puro sa akin pagaling yun eh, puro dito pagaling. So yun lang yung nag-drop dyan. Sa mga binili natin, wala pa nagda-drop. Tapos ito yung ano, yung mga AFR natin, yan, nakita na sila. Medyo luminaw na yung tubig nito. Ayan, mga AFR natin. Yung mga dati nating line ng AFR yan, no? Dito kasi meron ako mga bagong lines eh. So, plano ko nga i-outcross. Ayan, oh. Mas ano to eh, mas puro yata o mas maganda yung kulay. So, yung HBRRT, wala pa. Yung AFR, kompleto, wala pang anak. Yung HB White natin dito, kompleto, wala pang anak. Yung ating RDSS, kompleto pa. Wala pa rin anak. Mga ilang araw pa lang naman akong pumunta dito. Yung ating albino blue topaz, wala pang fry. Yung ating tawag dito, Koi feeder. Labang fry. Dadagdagan pa natin nga pala guys to no, ng ano, lava rock, tsaka mga halaman, lalagyan ulit namin yan ng ibang klase ng halaman. Ito yung mga anak ng green ano, ng purple dragon. Ayan o, sa baba. Mabilis lang lalaki yan. Kasi yung purple dragon na mga parents o breeders, eh nilipat namin doon. Nilipat ko doon. So papalaki na lang natin to. Yung full gold natin nandito, wala pang fry. Tapos yung dalawang fry na nakita ko noong nakaraan, eh hindi ko na nakita. <laughs> Hindi ko na nakita ulit. Pero malaki-laki na yung female nito. Yung isang female niya, ayan, malaki na. So magda-drop na rin yan. Siguro walang isang buwan magda-drop yan. This July, ina-expect ko na mag-drop na yan mga yan. Ito yung tuxedo ko na nilagay natin. Malaki na to eh. Kaya yan, may mga fry na siya. Malaki na to nung nilagay ko dito. So expected natin talaga na magda-drop yan. Ito yung mga fry natin ng AFP W. Albino Full Platinum White. So yan yung fry. Dito yung ating ano, mga breeders. Ayan, trio lang yan. Mga breeders natin. Tapos dito, eh, meron tayo dito albino koi. Parang ang pait nito isang to. Albino koi guppy. Trio, wala pang fry. Ito yung blue panda. Ito yung sinasabi ko kanina. May mga fry na yung blue panda natin dito. Hindi lang masyado kita no, kasi dark yung kulay niyan. Pero may mga fry na yan. Ayun, no. So wala yata itong laman eh. Ay ano pala? Albino, eh may fry oh. <laughs> Albino red lace, ay yellow lace. Eh may fry, may nakita akong fry. Isang piraso. Grabe, isang piraso lang. Isang pares lang to eh. Sana yung male? Ito ba yung male? Parang female na lang to nakikita ko ah. Ayun, lumabas. Yung male natin. Bali, isang pares pa to. Albino yellow lace. Tapos may fry doon yung isa. Dito yata yung nawala ng laman. Yung yellow black lace natin. Nawala yung laman. Dito, metal snake skin, black tail, wala pang fry. Dumbo ear mosaic, wala pang fry, pero malaki na yung mga female nito. Malapit na rin mag-drop yung mga yan. Malaki na yung female. Dito, Dumbo ear mosaic din. Tapos yung ating purple dragon, dito ko nilagay. Dito wala pang laman. Yan. Isa-isa natin ah.
So yun mga kaasang, no, napadaan lang naman ako dito sa farm at sumilip na rin ako at konting update at wala naman akong gagawin pa masyado dito kasi may ginawa lang talaga ako, may inabot lang ako kila mama. Kaya ako nagawi dito. At yun, this weekend di ko alam kung pupunta ako dito kasama si Sir Matthew. Tingin ko hindi pa kailangan pumunta ulit kasi nag-aantay na lang naman kami na ano eh, na mag-drop to kung magda-drop yan. Ihiwalay lang naman namin yung ano, yung mga ano nila, yung mga fry nila do sa parents. So, ayun no. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Tapusin na natin ang video. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.